Kevin Quiambao, pinag-aagawan ng mga international teams at Justin Brownlee lilipat sa ibang liga. Ang halimaw ng Gilas maglalaro sa ibang liga na aprobado naman ni Coach Tim Cone. Naglaro si Justin Brownlee sa kanyang unang laro sa Pilipinas makalipas ang sampung buwan sa linggo sa PhilSports Arena. Pero magkakaroon ng mahabang pahinga ang koponan ng Gilas bago bumalik sa aksyon sa Hunyo upang paghandaan ang Paris Olympic Qualifying Tournament laban sa Latvia at Georgia. Dahil walang mga tournament para kay Brownlee, siya ay lubos na pinahihintulutan at bukas na maglaro sa ibang liga upang manatili sa tip-top na shape bago muling makasama ang Ginebra sa susunod na season at Gilas sa loob ng ilang buwan. Ayon kay Tim Cone, ang kanyang longtime head coach sa P B A at sa national team, tinitingnan niya ang mga offer sa ibang mga bansa. Dagdag ni Coach Tim, kung pupunta siya at maglaro sa lugar ng Europe, Japan, Korea, o Middle East, magagamit siya para sa window dahil siya ang naturalized na player ng Pinas. Paliwanag pa ni Coach Tim, kung maglalaro siya sa ibang bansa at may kontrata siya sa Hunyo, Hulyo o Agosto, makakabalik pa rin siya at samahan ang Gilas para sa window kaya suportado nila ito. Gayunman, sinabi ni Cone na muling nakipag-commit si Brownlee sa Ginebra matapos na hindi makasali sa P B A Commissioner's Cup noong nakaraang taon dahil sa voluntary three-month suspension. Si Brownlee, thirty-five, ay dati nang naglaro sa Mexico, Italy, France at Lebanon bago nahanap ang kanyang tahanan dito sa Ginebra sa loob ng halos isang dekada na ngayon. Samantala, isang young prospect naman ng Gilas na si Kevin Quiambao ay pinag-aagawan ng mga international teams para maglaro sa kanila sa mga pro leagues. Patuloy ang pagpapakitang gilas ng U A A P M V P at maituturing na best youngest player ng Pilipinas na si Kevin Quiambao. At dahil sa pinapakita niyang talent sa basketball, ay naka-attract na ito ng interes sa mga international teams. Sa Dubai International Championship ay literal na ginulat ni K Q ang basketball scene na kinabibilangan ng ilang mga sikat na players. Nakuha kasing sabayan ni K Q ang performance ng mga dating N B A players na sina Dwight Howard at Andray Blatche at mga veteranong P B A players. Matapos ang stint sa Strong Group, pinagpatuloy ni K Q ang kanyang explosive performance nang mapasama sa ating national team na under coach Tim Cone. Pinatunayan naman ni K Q ang special pick sa kanya ni Coach Tim at pinakita ang special performance nito kontra Hong Kong at Chinese Taipei.
Nakapagtala si K Q ng ten points laban sa Taipei. At malaki din ang ambag ni K Q sa depensa at opensa. Kaya naman dinumog ng offers mula sa mga international teams ang batang manlalaro. Ayon sa article ng kilalang sports website sa Pilipinas na Tiebreaker Times, ay may mga offer si K Q mula sa Amerika. Ito nga ay mula sa N C double A D one School, kung saan nagmula ang mga N B A draftees at sa isang pro basketball team din sa Amerika. Nakakuha din ito ng offer mula sa Japan B-League, kasama na dito ang offer sa Middle East.